So guys, lumakas na naman ang buhos ng ulan. Ano? Tigil ang trabaho ng mga Asunsyon dahil sa lakas ng buhos ng ulan. Yan. Ayan. Basa na rin ako dito sa pwesto ko. Umaanggi. Yan. Kaya nandito lang ako sa sulok. Nandito sa Yes Walk. Ano? Puro anggi na yan. Basa na dito lahat. Lakas ng buhos. Ingat po tayo. Keep safe sa lahat. Yan, magdala ng mga panangga ng ulan. Payong, kapote, bota. Pagka lumabas ng bahay. Pero mas maigi wag na tayo muna lumabas pagka ganito lakas ng ulan. Manatili lang muna sa bahay.